So ayun mga guys, kasama natin si Rich Madrid. Magbibigay siya ngayon ng mangga. Biglang kamo yan pare. Go pare. Go pare, go. So yan, ibibigay natin to sa mga bata. Ayan. Shout out guys.
Years later.
Aso, ayoko nga. Dahil madadali ka dahil may kasama ka eh. Ha? Huwag ka na umaga sa loob eh.
Rich Madrid.
Saan ko magbigay ito?
Sa bahay nila. Sino naman kaya mabuting loob na gustong tumulong dito? Kumbaga parang papaayos lang yung bahay. Yung mabuting loob lang ba? Ito yung bahay nila tatay. Maligaw na mabuting loob dyan. Ayan. Ayun si tatay yung naka number 17 na damit. Pacquiao pa nga eh. Ito yung bahay nila. Dito yan sa Toytoyan. Barangay Toytoyan, Dipaculao, Aurora. Ayan, pinamigay natin sa kanila. Nila tatay. Ito naman yung mga higaan nila.
Nope.
Ito yung mga damit. Damit nila to. Shoutout po sa mga vlogger dyan na hindi nakikita yung pagtulong para mahalin kayo ng mga followers nyo.
A few moments later, 2,000 years later, one eternity later.
Tayo. Magro-rolling na ulit tayo. Punta tayo ng Jarabasin ngayon. Ito naman yung palabas ng Dipaculao Public Market. Yan. Ito naman yung papunta ng Toytoyan. So ayan, sari-sari yung dala namin. May mangga kami. Ayan, mangga. Ito sa inyo guys. Mangga. Ayan.
So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa mga followers namin dyan. Mas maganda daw po yung hindi nagmamadali magsalita. Mas naiintindihan. Yan, salamat po, salamat.